Lapit na tayo ng sentro ng Como. Yan. Diyan na lang sa likod yung sentro ng Como. So, tara guys. Let's go. Hinto muna tayo saglit guys. Maganda yung tanawin dito. Ayan. Doon kami galing. Napakalayo na. Yan. Yan. Hop. Wag makulit. Nandito na yung mga istasyon ng bus, istasyon ng train, nandyan lahat. Parating na tayo ng city. City ng Como. Ayan guys, kita nyo yung istasyon ng bus dyan sa kulay blue. Dito naman yung kulay green dun sa dulo na yun, yung istasyon naman ng train. You know. Dyan bus, tapos train. Ayun, kita kami dito. Yun oh. Diba? Diba? Kita kami oh. Halatang bagong gising. Ayun yung stasyon ng train. Guys, ayun oh. Tapos yung bus. Dito yan sa sentro ng Como. Oo. Tara guys, papasok tayo sa loob ng stasyon. Huwag na. Dito lang sa loob ng city. So tara. Yan, habang papasok tayo ng city ng Como, dadaanan natin ang Palace Hotel. May fountain dyan. Yun. Tapos, ito yung harap niya. Ganda, di ba? Yan. Doon kami galing, doon sa dulo. Abot tanaw na. Yan o, sumisikat na yung haring araw. Maganda na yung tanawin guys. Tara ulit. Sunod na pakita natin sa sentro na ng Como. Diyan na lang sa likod niyan. Lakad pa ng mga 5 minutes. Nandun na tayo. Eto na guys, papasok na tayo ng sentro ng Como. Yan. Ayan, dito na tayo sa sentro guys. Ayan, oh. Ganda, di ba? Emporio Armani. Yan. Ano, andun na yung cathedral guys sa dulo yun. Ito nyo. Ganda. Ayan, souvenir shop ng Como. Tingnan natin kung may mumurahin dito, kung magkano yan.
Ayan guys. Dito na tayo sa pinaka-sentro, Foot Locker. Ayan na yung cathedral. Napakaganda oh. Ayan, medyo maingay guys kasi naglilinis pa lang ngayon, maaga pa. Ito yung side niya oh, ng cathedral. Ito naman yung harapan niya guys, yan. Ganda, di ba? Harap pa natin ng konti. Ganda ng mga ano dito guys, yung building, ganda yan. Maingay nga lang to nasa likod ko eh. Wait lang. Ayan ang oras guys, 8:20 na.